Hi guys! Welcome to Vidz YouTube channel kung saan lagi kayo ang bida! Yay!
So hi guys, andito tayo ngayon sa clinic. Magpapa-check up. Parang ilang days na ba? Six days na. Tapos parang hindi, medyo okay na siya. Pero grabe, kahapon inatake ako ng asthma. As in, <coughs> as in parang hindi ako makahinga. Parang first time ko yun. As in, tumigil talaga ako. Hindi ako makahinga talaga. As in, grabe yung ubo ko na ayaw talaga tumigil. Which is wala namang lumalabas or ano na. Asthma attack talaga yun. Kasi may asthma naman ako nung bata. So, kaninang umaga, nagtanong si sir. Kasi araw-araw silang tatanong kung gusto kong magpa-check up. Sabi ko, hindi na, okay lang. <laughs> Pero, paggabi kasi, tsaka morning, parang grabe. Tapos, kanina nagtanong ulit si lalaki, kung si sir, kung magpapa-check up ako. Sabi ko, oo na lang. Kasi parang, alam mo yung dito, bumabara hanggang sa chest area mo. Tapos, ayun, binigyan niya ako ng pera. At uh, dito pumunta ako. Dito lang din sa amin to. Medyo maraming tao sa loob na nakapila. Wala akong appointment pero okay naman. So, waiting lang ako. At uh, para mabigyan kung antibiotic. Pero sasabihin ko lahat para ano. Kasi pag ako sinipon, matagal siyang mawala talaga. As in, grabing matagal. Kasi yung sinus siguro uh, infected. Parang, alam mo yun kapag sobra tayong ini sinisinga natin ng pinipilit, nasisira yung ating sinuses. So, ganun ako kasi. Tsaka may asthma talaga ako. May history ako ng asthma nung bata pa. So, ayan, buti na lang dito ako. Kasi habang naglalakad ako, sinisiguro ko para pagdating ko dito, hindi ako ubuhin. Alam mo yung parang nakakahiya. Pero syempre, yung mga tao inuubo rin naman. Kasi uso ngayon gawa ng pa-spring na and the weather is like on and off na cold and a little bit hot. So, pa-warm na siya. Tapos yung sore throat ko guys, sinisilip ko, meron siyang lump-lump sa inside which is normal naman siya. Kaya, alam mo naman pag kumati, as in, <sighs> so ayan, iintayin ko lang na tawagin ako siguro baka after one hour pa. <laughs> Okay lang yun. So ayan, okay pa naman yung mukha natin, no? Hmm. Yan, tinapos ko lang yung gawain ko dun sa bahay. Hindi pa ako nakapag-vacuum. Then after ko magpa-check up, mamamalengke na ako para hindi na ako bababa mamayang hapon kasi mahirap na. Para hindi tayo masyadong mapagod. Ah, wala namang ginagawa sa bahay. So ayan, maraming tao sa loob. Mga pito yata.
So, dito na ako sa labas para ano, medyo uh, yung ventilation is okay siya. Kasi pag sa loob ka minsan, tas yung mask mo is naka fully cover yung mukha mo, yung ilong mo. Parang lalong naiipon yung mga secretions doon sa loob and then sisipon niya. Ah, basta dito na ako guys. Hopefully na mag-better na ako in two days kasi meron akong appointment sa police headquarters. Wanted! Charot lang. Hindi, mag-aano ako ng uh, Singapore Police Clearance ko. Mag-fingerprint. So, ayan. Basta, later I will let you know kung ano yung aking, uh, busy ako masyado sa mga papers na pinaprocess. So, kailangan gumaling tayo kasi malapit na tayong mag final medical para sa something. So, ayun guys. See you later. Bye-bye! Guys, yung gamot na nireseta ng doktor. Maganda yung doktor kasi uh, inisa-isa niya talaga kung ano yung uh, nararamdaman ko at saka kung ano yung mga symptoms, yung, you know, kung gaano ka worst. So, sabi ko, yeah, it's ano na siya, sabi niya, oh, that's so bad already. So, meron pang syrup. Yung syrup is like Robitussin. <laughs> Robitussin talaga. Sa U S daw guys, ang pronounce ng Robitussin is Robitussin. According to my boss G. So, ito yung ating gamot na binigay. So, ito, para sa runny nose, para sa, para lumuwag yung ating uh, pakiramdam. So, may antibiotic tayo, azithromycin. Guys, lahat ng klase ng gamot na mycin is antibiotic. So, ito guys ay Silox. Para saan nga to? Ah, para sa sore throat. So, mayroon siyang partner. Ay, ito pala is antacid. <laughs> Oh my God! All the medicine was dropped on the floor. No, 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 cannot. Or else the bacteria will come to my medicine. Oh my goodness. Cannot, cannot. Oh yeah, I forget to, ano, to lock the ziplock. <laughs> So, ayan guys. <laughs> Natapon siya. So, i-ano ko na lang. Wala pa namang five minutes. Char! So, ayan guys, nag-take na ako. So, four times a day. Lahat ng gamot. So, as you can um, hear, my voice is quite uh, okay na siya uh, compared to last two days is hoarseness talaga, crack yung sound. At, uh, you know, nagko-connect siya dun sa ating sinuses. So, yung Technique pala guys, para hindi masira yung sinus natin or ma-damage or ma-infect. Dapat 'di ba pag nag-sneeze tayo, pag nagsinga ba, wag yung sobrang lakas na parang kala mo uubusin mo na yung laman. Ganun kasi ako. So siguro kaya yung aking sinuses ay nasira, no? Kaya pag sinipon ako, as in talagang ang tagal mawala, hindi pwedeng self-medication. Kailangan proper medication talaga ang ibibigay sa akin. So, ganun ako kapag nagkasakit. Ano siya, uh, yung chest area ko parang may nakabara. Yung parang, kasi nag, uh, ano itong ating, ano, yung sphincter, yung parang nagko-constrict ba yung ating, <coughs> excuse me. <clears throat> So, wala na akong nilalabas. Parang, yun na lang yung feeling ng parang may asthma ka. Kasi, yun nga sabi ko, mayroon akong history ng asthma nung bata pa. So, lagi tayong nagne-nebulize. Uh, so, ayun naman. So, parang, you know, I just drink more water. I just need to drink more water to loosen. Pero wala na rin naman. So, nagwa-white na yung, uh, alam niyo na, yung playa. Charot lang. So, hopefully, makatulog ako ng ma- nakakatulog naman ako na maayos. Pag tulog ako, guys, parang, ano siya, dire-diretso naman. Pero before that, alam mo yung pagtulog ako, tas hanggang naririnig ko pa yung parang, yung ano ko, hmm, hmm, parang gumaganon yung ano ko, parang, kagabi nga, natulog ako, nirecord ko yung <laughs> sarili ko, no, na ano, na kung ano yung sound na maririnig ko while I am sleeping. Yun nga, parang, <clears throat> parang may ganun. Oh my God. But, you know, at least nakapagpa-check up na ako. Kasi, uh, dapat talaga hindi siya pinapabayaan. Dapat pag naramdaman mo, one to two days, pa-check up na kaagad. Kasi ako kasi, mahilig ako mag, ano, magsabing okay, okay lang. Kahit, alam mo yung parang feeling mo na uh, you will get better even if uh, hindi ka nagpa-check up. But on my, in my, in my case, but in my case, kasi, pag sinipon talaga ako, as in, ang tagal niyang mawala. So, parang, alam mo yung parang gripo lang talaga na, you know, it's very easy for you to, ano, uh, ilabas lahat ng ano, but, uh, nag, nagko-cause naman siya ng, ano, ng uh, infection sa ibang part ng ano mo. Saka yung sore throat ko nga is, marang may lump siya dun sa loob, which is, uh, yun ang nagko-cause na parang minsan, parang pag kumati bigla, oh my God.
So, ayan na guys. Thanks for watching. Thank you for supporting me all the time. So, ayan. I just need a little bit relax para ano. Ayan, at this moment, parang <coughs> pag hindi mo siya inubo, <clears throat> parang hihingalin ka. So, yun yung time na parang pag pakiramdam mo, parang sumisikip na yung dibdib mo, you have to, ano, iubo mo para mag-loosen siya, para lumuwag. Kasi nakadikit yan doon yung mga bacteria sa loob. Ah, uh, yeah. So, na-try ko na kasi lahat. Nagmumumog ako ng um, salt water, one teaspoon of uh, salt sa warm water siya guys. Nagagargle ako. It helps talaga ka para malaman mo talaga na kapag inatake ka ng something na very simple lang na ano, alam mo na kagad how to prevent it. Kasi pag nagse-self-medicate lang tayo minsan, oh my goodness, it's very hard guys. So ayan. Uh, have a good day everyone, and uh, keep safe tayong lahat kasi yung weather is pa change change ng weather, char. So yun guys, ang cute ng aking uh, magical cat. So yan, thanks for watching. Uh, hope I will get more better and better para makakain na ulit tayo ng ano, ng masasarap kasi it's very limited lang na kapag may sore throat ka, you can't eat something that you really wanted. Sometimes kasi, you know, yung nakaka-irritate dun sa sore throat mo. So, you know, it always happens to me parang three times a year ako. So, I cannot talk too much kapag ka alam kong uh, nag-hoarseness na yung voice ko kasi or else at the end of the day, no more voice. So, mayroon ako, yung pharynx ko, yung pharynx natin yun yung uh, voice box natin, di ba? Pharynx ba? Yeah. So, lagi may pharyngitis. It's, it means that nag, na bit better. At uh, magluto tayo ng sabaw para makahigop. So, ayan. Thanks for watching and, uh, you know, keep safe everyone. Bye!
Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!